In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. <clears throat> Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ano sa akala ninyo ang gagawin ng isang taong may 100 tupa kung maligaw ang isa sa mga iyon? Hindi kaya niya iiwan ang 99 na nanginginain sa kaburulan upang hanapin ang naligaw? Sinabi ko sa inyo, kapag nasumpungan niya ito, higit niyang ikinagagalak ang isang ito kaysa 99 na hindi naliligaw. Gayon din naman, hindi kalooban ng inyong amang nasa langit na mapahamak ang isa sa maliliit na ito." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Isaias at Memorial of Our Lady of Loreto. Ang talinghaga ng nawawalang tupa, <clears throat> excuse me, ay nagpapakita ng walang hanggang pagmamahal ng Diyos sa bawat isa sa atin. Sa kabila ng ating pagkakasala at pagiging makasalanan, patuloy tayong hinahanap ng Diyos tulad ng isang pastol na hinahanap ang nawawalang tupa. Ang ating halaga ay hindi nababawasan. <coughs> Excuse me. Kahit tayo'y naliligaw, sapagkat tayo ay mahalaga sa mata ng Diyos. Sa ating panahon ngayon, makikita natin ang halimbawa ng talinghagang ito sa mga programang naglalayong abutin ang mga nawawala sa pananampalataya.
Mga misyon, online evangelization, at pastoral care para sa mga nalalayo sa simbahan. Ang bawat hakbang upang maibalik ang mga naliligaw sa pananampalataya ay patunay ng diwa ng pagmamalasakit na inahalintulad ni Jesus sa pastol. Paano tayo karapat-dapat sa kaharian ng Diyos? Una, <coughs> excuse me, pagsisisi at pagbabalik loob. Ang panahon ng Adbyento ay panawagan sa paghahanda, hindi lamang sa pisikal kundi sa espiritual. Ang pagbabalik loob ay mahalaga upang tayo'y maging handa sa pagdating ni Kristo. Pangalawa, pagiging mabuting lingkod. Ipinapakita sa atin ni Jesus ang kahalagahan ng malasakit sa mga maliliit sa ating lipunan, ang mga dukha, nalilito o naliligaw ng landas. Pangatlo, pag-asa at pananalig. Ang unang pagbasa mula kay Isaias ay nagbibigay diin sa pagbibigay ng pag-asa. Ang Diyos ay nagpapadala ng mga mensahero upang ihanda ang kanyang bayan. Sa parehong paraan, tayo ay tinatawagan ding magbigay ng pag-asa sa iba. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa pamamagitan ng intersesyon ng Mahal na Birheng Maria, ng mga banal at ng lahat ng mga santo, kami ay lumalapit sa iyo na may pagpapakumbaba. Kami ay nagpapasalamat sa iyong pagmamahal na walang hanggan at iyong habag na walang kapantay. Sa panahon ng Adbyento, ihanda mo ang aming puso sa pagbabalik loob at pagpapakumbaba. Turuan mo kaming makita ang iyong presensya sa bawat isa, lalo na sa mga mahihina, nawawala at nagdurusa.
Gabayan mo ang mga lider ng simbahan, mga pamilya at komunidad upang kami ay maging liwanag sa mundo. Panginoon, sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Simbahan, pagkalooban mo kami ng lakas at karunungan upang ipalaganap ang iyong mabuting balita. Tulungan mo kaming maging mabuting pastol sa aming kapwa. Hanapin ang mga nawawala at itaguyod ang iyong kaharian. Ang lahat ng ito ay hinihiling namin sa ngalan ng iyong anak, si Hesus Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mga hamon ngayong Adbyento. Una, maglaan ng oras para magdasal at magdasal para sa mga nawawala sa pananampalataya. Pangalawa, magbigay ng pag-asa sa mga nangangailangan. Isang simpleng mensahe ng pagdamay o tulong sa nangangailangan ay malaking bagay. Pangatlo, maging aktibong bahagi ng simbahan sa pamamagitan ng pagboluntaryo sa mga proyekto ngayong Adbyento, tulad ng outreach program o simbahan choir. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!